Hindi nyo na nakita to nung unang building ng PLV, tabingi. Sabi nung city engineering natin, sabi niya, "Mayor, eh, mako-condemn na itong building dahil tabingi." At that time, meron tayong almost 600 students, no? Maybe mga 600, 700 students, mga 500 students in 2004. At yung mga courses natin, konti lang yun, siguro a handful of courses lang. At ngayon, meron na tayong this coming school year, 12,000 students sa PLV. At nakita natin na ang ating mga courses ay naka-design para makakuha tayo ng dekalidad na trabaho. At para mangyari ho yun, dapat ang courses na ino-offer ho natin ay nakatuon o naka-synergize sa mga pangangailangan po ng negosyo at industriya sa ating lungsod. Kumbaga, naka-curate, hindi basta-basta natin kinukuha itong mga kursong to dahil sikat siya o dahil gusto ng tao, kundi sinisigurado natin na yung mag-graduate sa atin, makakakuha kaagad ng magandang trabaho.